Everyone! Oh. Pre, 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 ano yan, pre? Ba't nasa gitna ka, pre?
Pop up doon!
Alright, so mga ka-idol, mapagpalang araw, mga ka-idol. So for today's video nga ni mga ka-idol, ay maghahatid ako kay Bunso dahil birthday niya ngayon. Hindi wow. Oy, birthday! Uy, shout out! Yay, naka-helmet pa mga ka-idol. Ayan, so hatid ko muna siya sa school dahil birthday niya.
Hoy, anong grade mo sa sarili mo?
Yay, ano? Naugtimos. <laughs>
Sana maging mayaman ka sa trabaho.
Yun, no? Maging mayaman na walang trabaho? Imposible, para kang ano, kontraktor ah.
Power Rangers.
<laughs> Alright, so hatid ko muna si Bunso mga ka-idol. Tubig mo?
Ay, matubig.
Out daw. Alright, so good morning mga ka-idol. So for today's video ay hatid natin si Bunso. Let's go mga ka-idol, good morning. Ayan. Kamusta kamusta yung mga araw nyo mga ka-idol? Dahil ngayon mga ka-idol ay maghahatid tayo sa school. Good morning mga ka-idol. Good morning, good morning. Good morning, good morning. Ayan, so nandito tayo sa loob ng Howbell mga ka-idol. So medyo makulimlim ngayong panahon mga ka-idol. So tamang hatid lang tayo sa estudyante muna ngayon. At syempre yung part 2 natin na i-upload mamaya para sa tanghali ay yung biyaheng Mabiga, Mabalacat mga ka-idol. So ito muna ay daily routine muna natin sa umaga na video, di ba? <laughs> Maputik na naman. Sayang ang sabon. <laughs> Sayang yung sabon sa pagpakarwas ko.
Kaya ayaw ko na magkarwas mga ka-idol eh. Maputik eh. Anak ng tipaklong naman, oo. Iyan, oh. Maputik na naman ang daan. Good morning, good morning. At mega mega shout out na rin pala sa ating mga solid subscriber at solid followers na laging nakaantabay sa ating video. Kahit naka 200 views tayo ay okay na yan. <laughs> Okay na yan. <laughs> Alright, let's go mga ka-idol. Ganun talaga mga ka-idol to, wala tayong magagawa kung maputik yung daanan natin. Sana masiminto na to dito mga ka-idol, no? Laging issue dito yung bearing mo agad mga ka-idol, kakalawangin. Iyay, para tayong nasa bundok nito. Good morning mga ka-idol natin dyan. Ayun, no? Ay, salamat, nakaiwas na rin sa mga lubak-lubak. Alright. Let's go. Good morning. Malamig na umaga. Alright na alright, di ba? Good morning. Hello, hello, Pilipinas. Maano na umaga, mga kapilipinas. Alright. Let's go, let's go, let's go.
Matraffic yung daanan sa umaga at malamig pa. Good morning! Good morning, good morning everyone! Oh. Pre, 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 ano yan pre? Ba't nasa gitna ka pre? Ayan, so siksikan na sila. Anong nangyari doon? Woo! Happy birthday kay Bunso! Kaya isang bomba pa dyan. Woohoo! Ayan na! Good morning, good morning everybody, everyone! Okay. Alright, so nandito na tayo sa FG High School mga ka-idol, kung saan nag-aaral yung bunso natin. Sige lang. Thank you. Alright. So, andito na si Bunso. Nahatid ko na. Good morning. Good morning mga ka-idol. Ayan, oh. Shout out na, shout out. Birthday niya, birthday. Yeah. <laughs> Ayan, so pasok na si Bunso mga ka-idol. Ayan, so good morning. Good morning, good morning everyone. Iyon, oh. So tayo magagasolina rin mga ka-idol. Gagasolina din kasi ako. Gagasolina ako mga ka-idol para hindi na tayo makagas mamaya. Ayan, so nahatid ko na si Bunso mga ka-idol. Siksikan na pa uwi mga ka-idol. Matraffic kini.
Good morning everyone! Ayan, so good morning, good morning lang masasabi natin dyan. Oh. Woo! Alright. So magpapagas ako dito mga ka-idol para mamaya di na tayo magpagas. Na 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 na. Alright, so ang gaganda naman ng sasakyan nila mga ka-idol. Ang gaganda ng mga sasakyan nila, no? So, pagasolina muna ako mga ka-idol. Matagal ata sa kabila. Sa kabila na lang tayo. Kasi mas mabilis yun dito mga ka-idol. Premium, 100. Full tank. <laughs> Ano, kinakalawang na, walang gasolina eh. Magkano na isang litro ngayon? 53. Buwaba ng konti. Alright, let's go! Hello. <laughs> Chicks. <laughs> Wee! Na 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 na. Ay tayo'y pauwi na. Let's go, men. Yo, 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 yo. Woo! Let's go! Let's go, let's go, men! Walang kinakatakutan, men! Woo!
Woohoo! Okay, so kakanan tayo dito. Ay, kaliwa pala, sorry. Everybody, let's go! Oh. So, haubil lang tayo mga kalodi natin. Yun lang. Yun lang. Okay. So, pasok ulit tayo sa malubak na daan. Pasok tayo sa portal. Ang portal na daanan. Ayan lang sinasabi kong portal na daanan mga ka-idol. Alright. Sa portal na daanan. Kulang na lang magano mga ka-idol dito, magtanim ka ng palay. Palay. Alright. Good morning mga kalodi natin. So tamang pauwi lamang tayo. Talagang ganun ang buhay mga ka-idol. Talagang wala tayong magagawa pag ganito. Pag ganito. Pag ganitong maulan, di ba? Good morning!
Hindi ako titigil hangga't di ko makuha ang pagmamahal mo. Hindi ako titigil habang di ako mapaibig sa'yo. <laughs> O bakit maputik ang daan? Alright. Papas.
Pop up doon!